Glaiza De Castro labis ang pangungulila sa pamamaalam ng ama nitong Sabado, July twenty-six. Ipinahayag ni Glaiza ang kanyang pangungulila sa pamamaalam ng kanyang ama na si Alfred Boy Galura, kalakip ang mga iniwan nito ang mga alaala. Sa kanyang Instagram post, nagpasalamat ang aktres sa suportang ibinigay ng kanyang ama sa kanyang mga pangarap. Hindi man nito nabanggit ang petsa ng pagpanaw ayon mismo sa aktres, ganito kita alalahanin, yung mga tawa't ngiti, boses mo, lalo na pag kumakanta ka. Fan na fan mo talaga ako. Oh, di ba nakakasad?
Alam mo, di ba, ang sakit-sakit talaga kapag masakit na pagkakaibigan mo, lalo na close.
Mm. Oo.
Pero what more kung ang mawala yung magulang mo, yung tatay mo, yung nanay mo, di ba?
Kung. Yes, oo.
Pero ito sabi, panapan mo. Kasi si Glaiza, di ba, B F F, singer at the same time actress siya, di ba?
Mm. Mm. Actress, oo.
So yung tatay niya siguro may kanta-kanta rin, kaya di ba, tinuturuan si, ah,
Oo. Tapos tinuturuan si Glaiza nung bata siya, paano kumanta, di ba? Masakit yon. Sabi mo nga, mawalan ka lang ng kaibigan, kakilala, kaklose, ano pa kung tatay mo, di ba?
correct na.
Mm-mm.
Actually, na-meet ko na siya eh. Di ba?
Mm-hmm.
Pero lagi natin nakikita, di ba, yung nanay ni Glaiza.
Oo, sa mga show, nakakasama palagi natin yung nanay niya.
Correct. Pero itong tatay, minsan din na-encounter ko siya, kasama din ni Glaiza kasi ang manager niya ni Glaiza, yung kaibigan natin si Manny Ballester.
Mm-mm. Correct, oo.
Diba? So, yun, nasama-sama. Pero madalang lang sumama. Unlike, ang kadalasan naman talaga sumasama sa mga anak na artista ay yung mga nanay. Kaya, kaya sabi, stage mother, di ba?
Nanay talaga. Oo. Correct, kaya may mga stage mothers. Oo.
Yes, pero ayun nga po, kami po dito sa Marisol Academy, sa buong staff po at mga host, si Mildred, si best friend Rodel.
Mm-mm.
Ako po, nakikiramay po kami kay Glaiza De Castro sa pagpanaw ng kanyang butihing ama.
At saka ano, kaibigan natin talaga si Glaiza, di ba?
Oh, si Glaiza. In fairness, one of the best actresses.
Mm-mm.
Talaga mahusay na actress. At magaling magsayaw yung ano, Stars on the Floor. Alam mo yun?
At saka ano, magaling ano, manuntok sa, sa ano, sangre, di ba?
Ang galing niya, napanood ko yan. Ang kanta dyan. Parang ganon. Yes. Ayan po. My condolences po again kay Glaiza De Castro.